Yun, mga katatay. Ito yung itsura ng Ortigas pag araw, ano paggabi. Di ba? Ganda tong building na to. Oh. Puno ng ilaw. Yung Union Bank. Pag nilapit natin, hindi masyado mabasa. Yan yung ano. Ito naman ay Marco Polo. Yung katabi naman ay Union Bank. Ilayo ko kayo para malinaw. Pag nakapokus kasi, malabo, di ba? May buwan pala. Kalahati. Yan. So yun mga katatay. Update ko na lang kayo mamaya. Or pag uwi. Sige mga katatay.